Hello! Mahangin na nga. Andito ako sa Panaad naglalakad. Kasi I'm going to my mom house. So, look. It's so hot. Kasi mataas pa yung init. Kahit alas 4 na. So, andito ako sa NTC. Right there. NTC office. The NTC office. And mahangin dito sa park. Masarap. Masarap magpahangin dito kasi malayo nga ang mainit nga ang panahon. Ganitong oras pwede ka nang maggala-gala. Kahit medyo mainit pa. So, against the light nga, oh. Ayan. Oh, ang init talaga. Grabe. Oh, tabi-tabi kay may kotseng darating. Yun, oh. Kita niyo yun. No. Ayan. Tapos, ito siya. Oh, kakakunti yung mga tao. Tapos, ito yung babagtasin ko. Ayan. Yun, oh. Ayan. Ayan. Tapos, sa bagay, medyo malapit na ako sa nanay ko eh. Konting kembot na lang. Kakarating na ako sa bahay ng nanay ko. Kasi nga, may bibenta ako. Yung mga brand new na mga damit. Dalawa na lang ang natira. Eh, naubos na yung iba. So, may dalawa pang natira. Pag naubos to, at makakoleksyon ako, yun, bibili ko ulit ng bago. Ba? So, dito ngayon, ay grabe. Na naikot ko kayo ngayon. Kasi palagi na lang ako nasa bahay. Walang magawa. O, tingnan mo ako. Naka-tsinelas. Like that. At saka, ito nga pala yung ibenta ko. Pangregalo na to sa Christmas kung sinong may gustong bumili para iregalo niya sa inaanak niya. Or, ang size nito kasing laki ko lang.
Hindi naman gaanong kaliitan. Hindi naman extra small. Just a small or medium, something like that. Na magkasya sa kung sino magkasyahan. O, di ba? Eh, ngayon, o, tingnan mo. May dalawang dalagita galing ng school. Yan. Sila, oh. Ay, kasarap ng hangin, pero ang init kasi naglakad nga ako. Malapit ng Christmas, ano? Anong meron sa Christmas? Pangarap ko lang maging masaya. Hindi ko naman pinangarap na mabuo ang aming pamilya kasi watak-watak kami. Nasa malayo sila eh. Nasa malayo. Hindi madaling umuwi. Mahal ang pamasahe. Kaya, siguro ang Christmas namin, through video call na lang kami lahat. Ganon. Para magkita-kita kami by Christmas. Ganon naman eh. Kasi nung time na nandun din ako sa abroad, ganon din ang ginagawa ko. Tatawag ako pag Christmas o New Year. Oh, pero sometimes talaga, more on ako nauwi ng Christmas at New Year, kaya nakakasama ko ang nanay, tatay ko, mga kapatid ko, mga anak ko. Pero ngayon, andito ko sa Pinas. Ang mga kapatid ko namang iba, nandun sa labas. Apat sila. Kaya, wala. Watak-watak kami. Iba naman namatay. Kaya yun. Wala lang. Sa bagay, nandito na ako malapit. Pero guys, tingnan nyo. Yun o. Palabas na ako. Ayan. Palabas na ako ng park. So, oh, tingnan mo. Gaganda ng mga presentasyon nilang bahay dito. Siguro hanggang dito na lang ang video ko. Hiningal na ako, mga guys. Mga frenzy. Hingal na hingal ako. But anyways, thank you so much for watching my video. Okay. See you. Thank you, guys. Thank you, thank you. Bye-bye.